Happy birthday to me! It's my birthday, guys! Tara, samahan niyo ako kung saan ako pupunta for today's video. Let's enjoy!
Yeah. Yeah.
Wow!
It's nice.
At oo, tama ka. Nasa Emirates Palace nga ako dito sa Abu Dhabi. Alam mo bang nine years na ako nakatira dito pero ngayon pa lang ako talaga literally na nakapasok dyan. Libre naman pumasok dyan eh. Actually, this, that's a tourist destination here sa Abu Dhabi. Pero just now I have a chance na makapasok dyan kasi meron akong wasta. Alam niyo ba yung wasta dito sa Abu Dhabi? I mean, sa Arabic, may backer. <laughs> May kapit kami dito dyan sa loob. So anyway, kahit wala kang kapit, wala kang wasta, wala kang backer, pwede ka naman pumasok dyan kasi nga tourist destination yan. Ang ganda, di ba? Kasing ganda ko ba? Charot. <laughs> O ayan, sige, enjoy natin yung view. Bukod sa mukha ko, char. <laughs> Ayan, sige, papakita ko na ulit yung view. Pero hindi nyo na rin naman na itatanong, no? forty degrees Celsius lang naman ang temperatura nung pumunta kami dyan. The temperature is forty degrees Celsius. Diba? Ang init. Pero mahangin. Hindi siya ganun ka-humid. Mainit lang talaga. Pero I still enjoy the moment.
Ay, dito.
Yan, mga dates tree yan. Parang mukha silang coconut tree, but they are dates tree.
Kaya pala siguro pag ganun pa, pa-right yung paglalakad.
Abu Dhabi is known for, uh, dates. Siguro marami naman sa inyo talaga nakakaalam na ng dates, no? Especially yung mga nandito sa Middle East. Yan, very healthy yun actually. Every time na umuwi ako sa Pilipinas, nagdadala ako niyan. Nagpapabox na rin ako sa mga ano, sa mga magulang ko. So, di ba ang ganda? Ang ganda mga besh. I hope one day, makapunta rin kayo dito. And sa mga, sa mga hindi pa nakakapunta. Oh, 'di ba? Ang ganda. Sino ang aakalain mo na makakapunta ako dito?
Ang ganda dito, Beshi.
And I'm so glad, I'm so happy that I'm here on a seven-star hotel. One of the, uh, luxury hotel here in U A E.
Ayan, wag ka naman. Ganda ng kulay niya. Hindi ko nakuhanan niyang hotel.
At ituloy-tuloy na nga natin ang pag-iikot, no? Bago pa lumubog yung araw. Enjoy natin yung outdoor view. Ito yung sa may likod ng Emirates Palace. Yan, nag-ikot-ikot kami ng friend ko. By the way, ang kasama ko pala dyan si Layla. Hello, Layla! Ay, hindi. Ako pala yan. <laughs> Nandun na siya, nauna na siya nasa harapan. Pero alam nyo ba, habang naglalakad ako dyan, I'm thinking na I'm very blessed. I'm so blessed more than I ever know.
Sinasabi ko sa inyo yun just to inspire everyone. I want to inspire you kasi sa mga hindi nakakakilala sa akin, alam ng mga nakakakilala sa akin lahat ng mga pinagdaanan ko. So, I'm just always keep being grateful every day. And na- nakikita ko na lang siya, um, there's always, every day there's always a changes and there's always a really uh, surprise. Like, meron talagang prepare si Lord every day na surprise for you. You, you just, you just have to be grateful every day. At sa mga oras na nga na to, tinaas ko yung kilikili ko kasi medyo mainit na nga. So tara, pumasok na tayo sa loob. <laughs>
Share mo na lang yan sa akin.
Palasyo to.
Isend mo sa akin.
Sino nagsabing hindi nakaka-relax sa palasyo?
Binuksan ko na nga yung menu. Habang tinititigan ko yung mga presyo, grabe ang mahal mga besh. Isang kape, forty dirhams. I'm talking about espresso ha. One shot of espresso, it's worth forty dirhams. forty dirhams converted into peso is worth six hundred dirhams. So namimili ako. Macchiato na lang ang bibilhin ko. Macchiato is forty-five dirhams. Anyway, libre lang naman yan. <laughs>
Tapos ano?
At lumabas ang pagkakuripot ko sa moment na yan. <laughs>
Tapos, hello, ito siya.
Tapos, um, ano? Ano ba?
At ayan na nga, face reveal, no? Side view lang. Siya yung sinasabi ko sa inyo kanina nakasama ko, si Layla. Hello, Lily! Umorder siya ng caramel macchiato and I ordered my plain macchiato. Let's try it. I'm so excited and I just can't hide it.
At bigla ko naisip, meron pa pala akong natirang peach mango pie. Kumain kasi kami kanina sa ano, Jollibee. Kaya parang gusto ko siya kainin dito. <laughs>
Gusto kong kainin dito yung ano natin, peach mango pie. Jollibee. Dessert. <laughs> Bakit?
Sandali. Sandali.
At syempre, yung sosalero kong friend, hindi siya pumayag.
Okay lang. Okay lang yun.
Hindi, bawal kasi talaga. Ang mga outside food, hindi siya pwedeng dalhin sa loob. Kasi may mga available silang restaurants dyan.
Ay,
So, if you wanna eat, you can eat at the restaurants. At ayun na nga, tapos na yung pag-iikot namin. Sobrang dami namin talaga napuntahan dyan. Kaya, we're waiting for the taxi and we're going home.
Parang gusto ko tong ano, cabinet para sa live selling.
Hindi na kami nag-book ng room kasi marami akong trabaho. So, eto na nga, yung cake na pinakita ko kanina.
Ay, oo pala. Maganda, no?
Sobrang sarap niyan.
Oh, yan yung sinesearch niya sa akin dati.
It's a honey cake with fresh berries and,
Natanong niya kung meron.
Anong tawag dyan?
and twenty-three karat gold.
Yeah, I know. Pero meron pa business, ano?
O, diba? At kung nagustuhan niyo po tong video ko, hit the like button and subscribe to my channel. Thank you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to.